Laki ng tiyan ko, kakakain ko lang. Gusto ko pong i-repot na kaagad itong mga na-order natin, mga dumating na cymbidium, kasi po para maiayos ko na sila sa kanilang pwesto. So, nakabili kasi po ako ng marami. So, kukunin ko muna yung dalawa kasi bagay sila dito at gagawin ko siyang sabitan. Ito lang, meron siyang dalawang pwedeng paglagyan ng alambre. So, pwede ko siyang ilapag or pwede ko siyang ihang. So, meron po tayo ditong coconut husk. Yan. Mga naputol-putol na ito. Galing dito kay GBO Carmina. And then, meron din tayong mga uling. So, hindi ko na muna binasa. Mamaya ko na i-spray pagkatapos ko silang i-repot. So, uunahin natin mga kaibigan si si Miss Taipei. Kasi wala po siyang pot. Kasi ang dami niya ng ugat ko. So, hindi na po ako magtatanggal ng media. Itataktak ko lang. Lebron! Kobe! <clears throat> Tatanggalin ko lang yung mga ano. Actually, kusa na sila nalalaglag kasi na-decompose na po yung coconut husk na ginamit sa kanya. Kay Miss Taipei. So, ayan. At i-check ko lang po yung mga ugat. Magbabawas lang po tayo. So, itong gunting natin ay nilagyan ko na po ng, pinunasan ko na ng alcohol. Babawasan ko lang po yung mga ugat na bulok na. Ayan. Sa gitna halos. Ayan. Kasi malambot na oh. So, patay na po yan. Wala na pong silbi. So, magbabawas tayo para kahit papaano makahinga yung mga ugat ng ating cymbidium. So, yung media niya, naging lupa na, na-decompose na yung coconut husk na ginamit sa kanya. Ayan, naging lupa na siya. Ito yung walang pot. Ayan. Ayan, oh, lupa na yung ilalim. Puro lupa na. So, pwede ko pong gamitin yan sa mga house plant.
ihalo. So, ayan. Tanggalan na natin ng roots, nalinisan na natin, pero hindi ko na po siya hugasan. Tama na po yan, baka kasi magalaw ko po yung mga active roots tulad niyan. Baka, madali po kasi ito maputol. So, ang gagawin ko, maglalagay lang po muna ako ng charcoal sa ilalim na mag-absorb din ng tubig. Malakas kasi mag-absorb ang charcoal, ang uling ng tubig. Malaking tulong po sa ating mga orchids yan. <clears throat> Lalo na sa mga pots. Yan. And then, ipapatong ko lang po siya. So, hindi po umaabot yung ugat hanggang sa baba. Hindi. Kaya hindi po siya mabababad ng tubig just in case po na mapadami yung ating pagdidilig. So, gagawin ko, hati-hatiin ko lang po ito mga kaibigan. And then, so hati-hatiin ko lang po ito and then isisingit ko lang sa gilid-gilid. So, hindi ko siya kailangan ihigpitan. Ganyan. So, malaking tulong po yung mga butas ng ating basket para magkaroon ng hangin sa pagitan ng mga roots. Iwas rotten din po yun. Yan. So, hindi ko kailangan siksikin. Okay. So, ang ganda niya na po. Ayan ang itsura. Oh, diba? And then dito, papasok ang hangin. At dito po sa taas. So, umiikot lang. Ayan. So, nagawa na po natin. Nai-repot na po natin si Miss Taipei. Ang sunod ko naman po ay si Chance Ruby. Kasi acidic na rin po yan pagka nabubulok. So, pwede ko pong ihalo itong mga naging lupa na media ng mga orchids mula sa garden, farm ng mga orchids. Yan. Pwede natin ihalo sa mga soil mix pag nagtanim po tayo ng houseplants. So, basa. Basa pa talaga yung loob. Kaya kahit spray na lang kung gagawin ko mamaya sa ibabaw. Mabasa lang onti yung ating bagong coconut husk na ginamit.
Ayan. May mga part kasing ano na, patay na, pero yung kalahati buhay pa kasi minsan yung pag ano nito eh, yung ba nababali sila. Yun. Yung dulo, lumalambot, nabubulok. Lalo pagka naglalagay sila sa mga ganito. Hindi po maiwasan na may mabali na ugat. Lalo pagka pinasukan po ng tubig yun. Yung pinakadulo, yung parte sa baba, yun po yung maunang mabubulok. Ayan. Tanggalin na natin ito. Ganyan po karami yung ating natanggal. Ano? Ang daming patay na ugat. Ayan po. Kinakat ko lang yung mga ano, kasi natatakot akong ipil sila na pag ganyan, lalo pagka medyo dikit pa, kasi yung mga dahon na patay na. Baka mamaya, masugatan ko yung bulb and then pag nagdilig, pasukan ng tubig, doon po magsisimula. Kaya pagdating sa ganito, mas prefer ko na i-cut na lang through gunting. So, yan. Okay. Pagka hindi pa talaga siya kusang sumama, pagka hinila, ayan, ginugupit ko na lang siya. Ayan. So, dito sa part, yung dito, medyo matigas pa yung kanyang media at saka hindi ko siya pwedeng i-force gawa ng yung ating active roots ay nakakapit na rin. At may mga roots din po dito na healthy pa. So, hindi ko po siya pwedeng i-force na tanggalin. So, pabayaan ko lang po yan. Mabubulok din naman po yan, magiging lupa. So, yan. Nahugasan na ay nalinisan na po natin ng dead roots si Chance Ruby. So, makikita nyo may bagong sibol dito na bulb. Ayan.
Ating posisyon ng ating orchids. So, magdadagdag lang ako ng uling. Uubusin ko na po yung nandito para po mabalanse yung bigat. Kasi, okay. Yan. So, pinipili ko yung medyo malambot. Tsaka makapal. Ayan. Makapal po yung coconut husk kasi malaki naman po para sa ating orchid yung ating pot na ginamit. Pero, kasi po ito ay lumalaki din. Kaya, okay na po siya dyan. Ayan. Para hindi gegewang yung ating cymbidium. Ayan. So, almost done na po tayo mga kaibigan. So, magiging happy siya dyan sa kanyang pot. Kasi, una-una, malaki yung ating ginamit. Meron pa akong mas maliit doon, pang orchids din. Pero, mas gusto ko to para sa kanila. Balance tignan. Yung kasi medyo maliit. Ayan na, tapos na po tayo. So, hindi ko masyadong siniksikan yung ating banda sa crown. Kasi, meron po tayo dito possible na bulb. Yung kanina pinakita ko. Baka mababad ng tubig pag tayo nagdilig, mamatay. Sayang naman. So, iyan mga kaibigan, done na po tayo sa dalawa nating cymbidium. Ito po ang mahirap sa lahat. After planting, after repotting, after unboxing, everything messy. Pero at least happy po tayo. So, isasama ko na dito yung mga nabulok na ugat, tsaka bulok na coconut husk. Pipilian ko na lang, tatanggalin ko yung bulok na ugat and then para hindi masayang yung ating Decompose na coconut husk, ilalagay natin sa mga tanim. Pataba din po yan. So, ayan, we're done na po mga kaibigan. Ito na po ang itsura nila. Ang cute. Diba po? So, kahit ilang taon sila rito, depende sa growth nila, pwede po sila dito sa basket. Ayan, tatanggalan po muna natin ng price tag. Mura lang po yung ating binibili na pot. Buti nakakita ako dahil naghahanap nga po ako ng ano, para sa anthurium. Kasi maganda rin po ito sa anthurium. Kailangan din po ng anthurium ng air circulation para sa kanilang ugat. Kasi hindi rin po pwedeng nakababad sa tubig ang ugat ng anthurium para hindi sila malusaw, hindi sila mabulok. Kaya bet na bet ko yung ganitong basket pot. Actually, basket. Hindi naman actually pot kasi walang butas. Yung mga pot talaga sadyang binubutasan nila. So, tayo po mga nagtatanim, may maparaan naman po tayo. Pwede natin sunugin ng ano, mainit na pako o kaya kung meron po kayong electric ano na pang butas, po pwede po yun. Ayan. Chachararan-chararan na po yung dalawa kong halaman. Ito, hinayaan ko lang siya sa ibabaw kasi bet niyang umiibabaw yung kanyang active roots. Hindi ko siya pwedeng idiin, papasok. So, bahala siya sa buhay niya, kung paano niya isiksik ang sarili niya dyan. Ang importante, hindi po siya masira kasi ito po yung mga bagong roots, mga active roots na lumabas. So, hayaan ko lang kung saan gusto pumunta yung kanilang ugat. Ayan, ito na po mga kaibigan, done repot na po tayo. Thank you for watching. Maraming maraming salamat. Ayan, kitang-kita yung ating mga pagkain. Ayan, bye-bye po. Bye-bye, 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 bye-bye. Ayan. God bless us all and keep safe everyone. Thank you.